Papunta tayo Marilaque, naputulan ng belt si Tins. Buti na lang nandito pa tayo sa Luzon yon. So naisuyo lang siya. Yon, para matulungan natin. Yan, kasama natin yan. Ito. Lagpas lang siya ng boso-boso para matakbo yung motor niya.
Tawagin mo muna si Marlon, ge.
150 FI yan kuya, no?
Oo, 2x6.
Goods. Basta kung ano kuya, balik ako kung sakaling may ano.
Wala namang problema kung automatic putol na yun eh. Pwede naman natin palitan yun kung sakali.
Thank you kuya. Okay, so dito yan banda sa may motorcycle parts and accessories. Ayan, so rescue lang muna natin si Tins. Ayan. Hindi na lang talaga meron kay kuya. Hindi lahat kasi ng motorcycle dito merong ganong klaseng pump belt mga kapopoy. Easy Ride 150 yung binili natin. Parang China siya. Pero sabi ni kuya goods na rin. So sana talaga, sumakto dun sa motor ni Tians para makapag rides pa rin mamaya. Okay. Okay, so mag-pre-President CP Garcia tayo. Doon yung daan natin. Okay, so dito tayo papagas banda yung Petron dito mga kapopoy. Ganda ng panahon. Okay. So namiss ko magmarilai eh. So ingat lang tayo mga kapopoy yun. So rescue lang natin si Tians. Okay, malapit na tayo. Sana makita natin si Tins agad. Yun. So medyo makulimlim. Pare, bumigay. Sana kasya to, ayan oh. Yung easy ride niya tol. Napaka-traffic dyan sa baba. Pare. Sakto daw yan. Tignan natin. Buti na nandito si Rasbe. Ang ating superhero. Ayan. Kasi nandito kami sa ano, mga kapopoy, sa Green Park Heights. Okay. So dito siya ano, dito nadali. Ayan. Buti na lang maraming ano, motorcycle ano dun.
Saan siya nakabili?
Dun sa Luzon, di ba magkakasunod dun? Yun. Dati kasing ano, parang motodeck lang, no? Yung may ano. Yaos.
Yan na nakabalik sa ano. Mga gusto mo timpla, may timpla pa ako dyan. Asa na kaya yun?
Meron pala. Ay, sige. Naman yung PCX na ito, pare, oh. Oh. Ang gwapo ng motor. Men, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ayan yung may-ari, oh. Ayan, oh. Pogi, oh. Ilan to, pare? 180 cc? Ay, 160. Bagong gupit. Oo, ayan, oh. Okay, so sana maano to. Mabuksan natin.
Ayun kapopoy, so meron kami nakita dito yung JNL Moto Shop dito sa lagpas ng Boso-Boso sa Green Park Heights yan. So yan, ito yung motor niya. Okay, so meron sila mga parts dito mga kailangan ninyo. Yan, so ito. Yan, yan sila kuya. Buti na lang talaga ano, may malapit na motorcycle shop talaga. Yan. Sana kumasya yung nabili ko ano na pump belt. Okay. Yan. So ito yung mga motor namin, mag-park muna kami dito. Okay. So mamaya ano tayo, tambay tayo doon. Yan. Buti na lang talaga. <laughs> Sinuswerte pa rin. <laughs> Thank you po. Okay, so dito sa JNL Moto Shop, yan, meron sila mga panggilid, yan, oil, mga kailangan ninyo, yan, sila kuya gumagawa rin sila. Yan. Okay. So, yan, Sunday, pero solid, solid. Ng computer yung nangyari. O yun, oh. Ayun. Buti na lang meron silang ano, mga pyesa dito. Yun. Thank God na lang kasi ano, walang nangyaring masama sa kanila. Ayan. Ayan. So kinain ng ano. Ito, anong tawag dito, buddy? Ha? Lilinisan na rin yung panggilid. Yun. Grabe. <laughs> Okay. So solid, solid.
Solusyonan na.
Ha?
Mamaya-maya lalarga na tayo sa manukan.
Pogi naman ito. Saan motor natin? Ayan. Okay pa yung bola ko ya? Slider okay pa? Okay, good. Slider bola okay pa?
Oo.
So, yung belt lang talaga.
Okay lang naman, belt lang yan.
Ayan, goods pa. So, lahat ng mga papagawa dito si Kuya yan. Si Kuya hanapin nyo. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Huwag mo sasapakin si Kuya. Ginaganon-ganon mo.
Ayan, ayan. Ang dami mga ginagawa. Meron pang Rider 150. Kompleto rin sila sa gamit. So, kahit magpagawa ay dito ng gulong, ayun, meron din sila.
Kiss mo.
Ay, ayan. Ayan, oh.
Salamat pare Popoy. Kung hindi dahil sa'yo, baka napano na si Daddy Dins. Biruin mo from QC to Marilaque, dinaanan niya talaga ng belt para lang maayos yung motor ni Daddy Dins.
Yeah. Kasi, alam mo na yun.
Ha?
Alam mo na yun.
Yan. Yan. Salamat din sa JNL Motorcycle Shop. At malapit talaga kung saan nangyari kasi kung hindi ba magpapara pa tayo ng mga nakamotor na may pyesa na kayang baklasin. Taas, oh. Ano? So kompleto naman sila dito, mga gulong, motorcycle parts yan. Kila ate. Okay. Kuya, matagal na kayo dito, kuya? Ah, bago lang. Ah. Dami, dami umaakyat pa rin. Yan. Solid. Okay. Ibang klase yung sikat ng araw dito. Yan. Tapos yung mga view natin dito, yan. Mga bundok-bundok. Yan. Solid Axor, oh. Hey, solid, oh.
Yan yun ano, yung kasama ng ano ko.
Nang. Sino?
Yan yung kasama ng ano ko.
Ayun yung kasama ng binili mo? Yan. Yan, yung kay Raspy, ayun, yung sa kanya. Okay. Yan. Solid. Okay na yung motor ni Tians. Kaya thank you po ah. Ah. Okay. Grabe, grabe lakas ni Kuya bumaklas. Ha? Eto ta. Kuya. Eto pa. Ah, salamat kuya. Hanapin niyo si Kuya pag nagpagawa kayo, napaka-solid niyan. Okay, tara. Okay, so kasama natin mga katrabaho ni Rasbe at pinsan niya. Okay. Let's go. So goods na, goods na, goods na. Ayos na, ayos na. Ayos ng pump belt. Goods na yung motor. Ayan. So limang motor kami ngayon. Tatakbo kami. Okay, tamang rides lang tayo. Let's go.